Hey, what's up guys? What's up mga ka-vlog? So, nandito nga ako pala ngayon sa bahay nila Ate Cha. Ate Cha, kaklase nila Billy tsaka ni Simon. So, yon, dito kami natulog ngayon.
Uy, uy, sana all.
So, ayan yung bahay nila. So, shout out kanila Ate Cha. So, ito sila. Ito sila mga kasama ko. Ate Cha, ay ka naman sa vlog ko. Ate Cha, ay ka naman sa vlog ko. Ito yung may-ari ng vlog ko. What? Nahiya siya. Oh. Hi kayo, hi. Ate, oh, ayan. Tapos ito yung mga kasama ko, yung tokmol na nagyaya, oh. Yan. Hi naman kayo sa vlog ko. Yan, hi. Yan. So ngayon, may pupuntahan daw kami, magandang lugar. So, parang ilog yata yon. Saan yun, Ate Cha, yung pupuntahan natin? Anong lugar yon? Dito kami ngayon sa Tabalong kung tawagin.
Tanga, hindi ka nakita.
Ilog na Tabalong. So, update ko na lang kayo mamaya pag nandun na kami. So, bye muna. So, ayun, paalis na kami. So, ayan sila. Hey, Billy! Yeah, Simon, Simon! Ayan, driver namin yung asawa ni Ate Cha. Ayan. So, ayan, paalis na nga kami. So, lang. So, update ko na lang kayo yung mga So, ayun nga guys. So, nandito na kami. So, ito na yon yung tinatawag nilang Tabalong. Anong tawag dito, te? Tabalong, ano, ilog? Tabalong ilog?
So, ayan, dito na kami. Ayan, sila Billy. Ayan. So, ito na yung buong ano niya. So, gagawan ko na lang ng slideshow video yung ano na to. So, abangan nyo na lang sa mga mamamaya konti. So, dito na kami. Ayan.
Naglalaba?
Pwede daw maglaba <laughs> dito, kaya maligo. Baka, ewan ko kung maligo kami, baka tabis na lang siguro. So, mamaya na lang, update ko na lang. Tignan ko. So, ayan guys, naglalakad na kami. Titignan namin yung, ano, <clears throat> titignan namin yung, ito ay, videos. So, ayan, marami din naliligo. Marami din naglalaba. So, maganda dito guys, dayuin nyo. Tabalong. So, bago pa lang ako <laughs> nakapunta dito, kaya, ayan, tourist spot ba? Tinitignan, travel is real. <laughs> So, travel is real module mamaya. Joke lang.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
<laughs> So, ano, yun nga. So, ayan, titignan natin guys. Lapit tayo. Yung agos. So, ayan yung agos.
Bakit doon ay? Mas malalim yata yung pag gano'n.
So, ayan sila. So, ayan.
Yung doon?
Mababaw, tapos nakaka-relax.
Mahirap ba?
So, relax, relax muna.
Ang programang ito ay rated SML.
Share mo lang.
Malapit na ang exam. Bago mag-exam. So, ayan. Relax muna. <laughs> Si Billy, oh. Mukhang hindi stress. Yeah. Yeah. So, ayan. Patawid kami ngayon. So, ayan. Titignan natin. So, ayan. Habang tumatawid. Babaw. So, ingat lang kasi medyo madulas.
Ang lamig ng tubig. Okay.
Baka madulas.
So, ayan. Oh, kaya kung ano kayo, travel is real. O, dahan-dahan lang ha, baka maano ka. So, ayan.
Ay, tinik-tinik.
Wala, bato to. So, sinabi niya guys kasi baka daw may tinik-tinik. Wala, kasi malakas yung agos, ayan. Dahan-dahan lang. Baka mamaya maligo nang wala sa oras. <laughs> So, dahan-dahan, ayan. So, ayan na sila ate. Nauna na sila. Family niya. Kasama yung family niya. So, ayan. Vlog muna. So, ang ganda dito guys. Kaya kung nadayo kayo dito, dala lang kayo ng pangulam. Malinis yung tubig oh. Tsaka malalim. May part na mababaw, may part na malalim. Ang ganda-ganda dito.
A few moments later.
So, ayan yung malalim. Ewan ko kung maliligo kami. Tatanong ko muna dito ay. Maliligo ba tayo, ano?
Naman.
Attorney Simon?
Naman.
Maliligo daw pala kami guys. So, ikaw Billy, maliligo ka?
Oo.
Maliligo pala kami guys. So, ayan. Dayuin nyo to. Talaga, ang ganda, promise. So, update ko na lang kayo mamaya. So, maliligo kami. Sama ang family ni Ate Cha. So, bago lang kasi kami makapunta dito kaya, ano na rin. So, update ko na lang kayo mamaya pag naliligo na.
Malalim masyado to.
So, ayun na nga guys, maliligo na kami. So, ayan.
Malalim ba to?
So, ayan si Simon, nauna nang maligo. So, masaya. So, ayan. Ayan.
Malalim.
Sila ate, ayan. Sila ate, oh, naligo na. Ay kayo ate, ay! Ayan. Ayan sila ate. So, ayan si Simon, nagda-dive na. Ano na daw siya? Mukha kang talakbak dyan ah! What? <laughs> Mon, attorney. Oh, ay, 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 nadulas. Oh, sarap, sabi niya. Si Billy, oh, Billy. Oh, yeah, jacket pa, ligo. So, ayan si Kuya, oh, ayan, nihatid niya daw kami. So, ayan, nagpi-picture-picture din siya. So, ayan, dito kami. So, ako din, maliligo na. <laughs> Ganto na. So, ayan, re-relax namin. Ayan, no, si Simon nag-e-enjoy na. So, update ko na lang kayo pag basa na ako, liligo na ako.
One eternity later.
So, yun nga guys. So, nandito na nga. Yun, maliligo na nga kami. So, ayun si Simon. Ay, ko yung si Simon. Ayan, si Simon, naligo na nga. Lamig na lamig na. Tsaka yun si Billy. Ayan. Si Billy, ayan. So, dito na sa akin ko yan. So, ayan. Sa akin, so maliligo na nga tayo. Ayan, malamig. So, titignan natin yung lamig. <laughs> Di ko alam na to. <laughs> Madulas. So, ayan, bablog na nga. Ara, ara, ara.
Oh my God! Wow! Ang lamig! <laughs> Ang lalim! <laughs> Ang sarap! So Billy, halika na, ligo ka na Billy. So yun guys, maganda dito. Maganda dito to, ano na lang kayo. Woo! Lamig!
2 hours later.
So yun guys nga. <laughs> Si Niño lang malakas, charot. So ayan o, naligo na. Enjoy kami ngayon. So ayan. <laughs> Yan si Simon. <laughs> Mon, paano ka mon kanina sa basaan? <laughs> Ayan, ayan, ayan. Ayan o, sige nga, tulak ano. Unang malaglag sa ano. Oo, oo, oo. Oo, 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 oo. Oo, ayan, naka-vlog yan ha. Oh. <laughs> Oo, oo, oo. Tignan lakasan, oo, oo. <laughs> Wow!
Uy, malaglag yung cellphone.
Ah! Bakit kasama ko?
Yeah, nalalaglag lang yung May salupan dito.
Ah! Tayo! Yung cellphone ko! Ah! Yung cellphone ko! Malakas ako! Ay, malakas!
Hindi.
Ay, yung cellphone ko! Wala! Yung cellphone ko! Wag! Wag! Yung cellphone ko, boy! Uy, basta! Hindi nyo lang malakas! Ayan sila, oh. Woo. Woo. So guys, ang ganda dito guys. Kaya, ang tanggal stress. Nakakapagod pero ang sarap. Oh, nagmumais na yung camera. Woo. So ayan. <laughs> Ang ganda nun. Ipopost ko yon. Oh.
1 minute 37 seconds later.
So ayun. Si Ate Cha, oh, enjoy na enjoy. Salamat Ate Cha sa pagpunta dito. Ay. Ayan oh. <laughs> Tayo sila.
Natumba na ako doon.
Grabe, muntik mapunta sa tubig yung cellphone ko. Ayan sila oh, pagod na.
Bumitaw to ay.
Ayan si Kuya oh. <laughs> Pagkababa ko ng cellphone ko, bumitaw si Billy, binagsak niya na. <laughs> Alam niya eh. So upo, ayan. <laughs> Ibaba na daw sa tubig. <laughs> So ayan sila.
Ah, tudas na! <laughs> Sayang 6,000! Ayan na, sabon-sabon. Yan si Simon.
Bigla niyang binitawan eh.
Oh, pagkabitaw
Ikaw. Bumitaw ka sa kanya.
ng bitaw ko ng cellphone ka mo, binitawan niya.
Siyempre, napapalsa ako itong mukha.
<laughs> Binitawan niya, sabi, kayo talaga, wala pagkapatay ko ng video, bababa ko sana. <laughs> So, update ko na lang kayo mamaya guys kung pauwi na kami. So, mamaya na lang. So, yun guys nga. So, ayan, pauwian na kami, uwian na. So, tapos na kami nakaligo. So, ayan, enjoy kayo. Promise, mag-enjoy kayo. <laughs> So, pag madalo kayo dito sa Tabalong, <clears throat> ito yung sa papasok sa ano to eh, sa may Gisgis sa Santa Cruz. So, ayan, pauwi na nga kami. So, ayan. Ano, Billy, enjoy ka ba? Enjoy? Ikaw, Mon, nawala na yung stress, no?
Enjoy! Enjoy! Enjoy, enjoy.
Kaya, hi, no?
Hindi, stress.
<laughs>
Wala na yung stress.
Sila Kuyang, oh. Oh, ayan. Ayan sila Kuyang. Kuyang, enjoy, no? Salamat, Kuyang, ha? <laughs> Yan yung bahay, may bahay dito. So, yung kasama namin. Kaklase nila ni ano. Ayan si Ate Cha. Tiya, enjoy, no? <laughs> So, ayan, pauwi na nga kami. So, update ko na. So, ayan. Yung dalawa, oh. So, nag-enjoy pa yung dalawa, oh. Bababad kasi tubig, oh. <laughs> Ayan, oh.
Para may mga, ano,
Ano man, attorney? Anong plano natin pagkatapos nito, attorney?
Coco Beach na.
Coco Beach naman daw yung susunod na vlog. Wow. So, abangan nyo yun, guys. O kaya Daang Kalikasan. So, yun, yung Daang Kalikasan. Hindi pa kasi napupuntahan. So, dito din daw yun. Kaso, pataas pa. So, baka bye ba next time na. <laughs> Module na kasi. Check.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
<laughs> Exam na na, ate. Exam na pagkatapos. Ala, ala, ala. Naagos na siya. Oh, ayan na. Oh, ayan. Inagos na. Oh, ayan. Oh, go, go, Simon. Go, Simon. Thank you. So, ayan guys. Marami din naliligo. So, ayan. Marami din sila. Marami dumadayo dito. Maganda dito. Ano pare? So, ayan. Ayan naman masasabi mo pare.
Interview ka naman, interview.
Never stress.
Stress, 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 stress. Attorney, <laughs> ano masasabi natin, attorney? Anong mga plano pa natin?
Tanggal na yung stress.
Ano pang mga plano natin, attorney, sa susunod na mga araw?
Sa ano naman, daang kalikasan.
Tapos, ano pang mga kailangan natin, ano, attorney?
Marami pa.
<laughs> So, Attorney Simon, yan, si Attorney Simon. Attorney Season po yan. Yan ang attorney namin. Yeah! So yun guys. So, <clears throat> pag napunta kayo dito, punta kayo dito. So, maganda dito. Pag ano. So, bagong tourist pa to sa Santa Cruz. Kaya, maganda dito sa Santa Cruz. So, yun. Hanggang dito na lang. Peace!